Marami sa kanila involved. No? Walang kaduda-duda yan. Ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila dyan, si Zaldy Co. Hirap na hirap pa silang banggitin. Eh. For some reason, di ko rin alam kung bakit takot na takot. Ibig sabihin, it's a public knowledge inside Congress kung gaano ka-powerful yung tao na yan. No? But why is it that they're afraid to mention his name? Why? Di ba? Nakakalungkot isipin.
Mayor, for the record, ang sa tingin
Eh, hindi ko alam, baka meron pa mas mataas sa kanya. Hindi naman basta-basta gagalaw yan, di ba? Hindi naman.
Tapos, ito pong independent commission na gustong buuin ng Malacanang, sa tingin niyo po ba medyo parang nababagalan kayo? Kasi syempre, weeks na yung...
May reason naman. At I feel na, observing and watching the president, nakikita ko naman siguro na may strategy siya. Para siguro may mga reasons kung bakit nagkakaroon ng delay. Nagkakaroon ng delay. Meron naman strategy ang ating presidente. At let us give credit to the president. Kasi kung wala yung message niya nung SONA na mahiya naman kayo, hindi siguro mapapast track itong, itong awareness campaign namin against corruption. Doon talaga nag-trigger yung bilis eh, yung pag-escalate niya. No? So, let us wait for the president. Siguro meron siyang tinitingnan mga, may mga kinoconsider siya.
Thank you, Mayor.
Good morning po, Mayor Magalong. Just want to follow up. You mentioned na may mga nag-gather na po kayong pieces of evidence. May we know, this is against congressman po ba yung plano nyo po na filean or a contractor?
Siguro, pinakamaganda siguro, hintayin na lang nilang humarap ako sa Kongreso bago ko sagutin. Ano? Pero kung sa mga contractors din lang at sa mga DPWH, madali na lang yan. Marami na lumalabas eh. Marami na.
So isa na po doon ay humarap na.
Yung challenge talaga dyan is, admittedly, yung challenge talaga dyan sa mga politiko talaga.
And then Mayor, yung mga nagsalita na po ng ilang mga contractor, gaya po ng mag-asawang Discaya and yung ilang mga DPWH district engineers, may mga nagsasabi rin po na even sa kanila, no, lumabas na rin na gusto nilang maging state witness. But yesterday, Pasig City Mayor Vico Sotto is saying na hindi sila dapat na payagan na maging state witness because kumbaga, in one way or another, nag-benefit din sila. Sir, kayo, ano po yung tingin nyo doon sa mga nagsasalita ngayon dito sa mga pagdinig sa Kongreso? Dapat bang pagkatiwalaan sila para maging state witness?
Okay. Hindi dahil kriminal ang isang tao eh, hindi na siya credible na witness, di ba? Tingnan mo yung nangyari kay Al Capone.
Sino ba yung main witness sa kanya? Si Eddie. Si Eddie has been a criminal. Siya yung accountant, siya yung finance, siya yung budget officer, kumbaga. Di ba? Siya ang finance officer. But he testified, no? No? And credible siya. And that's the reason why Al Capone was sent to jail and convicted as well, di ba? Kaya hindi mo pwedeng sabihin porket criminal na hindi na pagkakatiwalaan. Siguro may reason si Mayor Vico kung bakit niya binanggit 'yon, no? Pero sabi ko nga is we have to validate kung ano yung mga statement ni Discaya. And the only way we can validate that is through the employment of investigators to do that. Kaya nga importante yung investigators eh. Hindi pwedeng puro, no offense ha, hindi naman pwede yung investigating body, puro mga lawyers, puro mga what, pwedeng gano'n. Kailangan mo talaga ng investigasyon dyan kasi kailangan may skill, may talent, at the same time, may tradecraft eh. Yung pagkuha ng ebidensya, tradecraft yan. No? May, kumbaga, may technique yan. May certain skill.
Sir, to Sir Boy Evangelista, po ba agree kayo na dapat ganun din yung gawin ng mga possible na magiging state witness? Dapat ibalik din nila?
Oh, tama po yun, ano, yung fruit of the crime, mas ano, kailangan ibalik to show good intentions, ano. At yung ano, admission nila sa Witness Protection Program, pwede yan eh. Kasi nga, ang panawagan nga natin, whistleblowers, no? Who is the least guilty amongst the conspirators, no? I think nasabi naman nila, wala naman silang kaso that involves moral turpitude, no? So, they can qualify to be admitted sa Witness Protection Program pag talagang tell all, no? But then it should ano, be validated, <laughs> summarized lahat ng sinasabi nila para in fairness din, ano? Kasi sila yung lowest mammal dito eh, dito sa conspiracy na to, no? It starts from the ano, no, halls of Congress. Alam naman natin yan eh. Eh, di ba? Like si Zaldy Co, ang hirap nilang mabanggit eh. May isa pa nga hindi mabanggit eh. Eh alam naman natin kung sino yun eh, si Speaker, di ba? Speaker of the House. So nandun na tayo eh. So, ano, dinidribble natin eh. Ang ano, dapat tayo, i-break natin itong cycle na to eh. Yung cycle of corruption, basagin natin to. And dapat mag-focus na lang talaga tayo dito, no? Kaya willing, kami, okay kami. Yung mga least guilty, To be admitted sa Witness Protection Program, but dapat lahat tell all. <laughs> Wala silang itatago na anything, no? Oo.
Sir, last na lang, hindi po ba challenging din yun for... So, paano po i-weigh in yun?
Dito nakikita nga <laughs> natin selective, no? Iiba eh, may political agenda pagdating sa Senate, doon sa Blue Ribbon Committee. Na-witness naman natin yan eh. Makikita natin dito kung sino yung kargado sa Congress, sa Senado, na ano, no? Kaya ano eh, in short, dinidribble nila ang mga tao, tayo, taxpayers' money, at kaya nga, this must stop eh. Kailangan may makulong dito, accountability, may maparusahan, at merong ano, jail time, no? Mag-serve sila <laughs> ng jail time. Alam mo, I remember going back dun time ni PNoy, no? Eh, tatlong senador ang nakulong dun eh. Oh, the iconic JP Enrile, Jinggoy, no? Bong Revilla, kasi matagal na yun eh, kaya inaano ko, and yung ano, no, ang sad part doon, yung Attorney Cambe, no, yung siya lang ang na-convict, tapos na yung Bilibid Prison, doon siya namatay, no, just yung time ni ano. So, yun yung ano, sagot namin dyan.
Justice, you wanted to say something?
Sabi ng ating batas, you must not be the most guilty. Yung most guilty na sinasabi, yun yung ano eh. Meron tayong sinasabi na ano na yung hindi least guilty, you should not be the most guilty. So, hindi ikaw dapat yung pinaka number one na guilty. Ikaw hindi mastermind. So, ano yon? Una, participation by inducement. Sino yung nag-utos? And then, pangalawa is participation, by direct participation. Sino yung gumawa? At pangatlo ay yung indispensable cooperation. Yun yung mga principles.
Tayo nagpa-participate dito, we should be vigilant for accountability at accountability at ano, maging watchdogs talaga tayo dito.